Hello guys! Kamusta kayo? Medyo matagal na din ako na hindi nakapag-vlog tungkol doon sa aking naramdaman. Meron akong in-upload dyan sa YouTube na meron akong choletiasis, ang tawag dyan, or gallstone. So, ayan. Bali, makaka-relate nito yung nagkaroon din ng mga gallstone tulad ko. Na-diagnose ako nagkaroon ng gallstone 3 years, 4 years ago na. 2022, guys, 2022. Pero bago yan, sa 2022, nakapag-ultrasound ako. Unang ultrasound ko is, di ko lang matandaan. Kasi itong sumunod na ito is, ano na ito, October. So, nakapag-ultrasound ako na I think mga March siguro. March. March 2022. Sa ultrasound, may nakita ako 0.2 centimeter na choletiasis. Tapos, sabayan pa ng, ano, meron din 0.2 na doon sa kidney na kidney stone. Ayan. So, siyempre, bilang magulang nanay, siyempre, ninenervyos tayo pag pag-usapan na tungkol sa mga sakit-sakit ng katawan. Siyempre, na ano ako, nasi-stress kung paano siya gagamutin. Ngayon, ang pinaka, ano ko doon muna, inuna ko muna is gamutin yung kidney kasi medyo maano yung kidney. Mas delikado kasi ayon sa iba, yung choletiasis, pwede naman siya alisin. Ang kidney kasi medyo mahirap. Kaya, inuna ko muna ang gamutan ng kidney. Dahil maliit pa naman siya. Ginawa ko muna yung natural na paraan para hindi siya lalaki. So, ayan. Awa ng Diyos. Ang 0.2, sumunod ko na ultrasound. Ito na po. Ang sumunod na ultrasound is 8/31/2022. Hindi nawala yung, awa ng Diyos, nawala yung sa kidney ko na 0.2, nawala yung ano noon, na ano, kumbaga natangay doon sa mga iniinom ko na natural lang, mga halamang gamot na nakuha po sa awa ng Diyos. Ang problema ko naman itong gallbladder ko kasi hindi siya nawala. Kahit anong gamot na, siguro, aaminin ko naman, bali, hindi ko natapos ang gamutan kasi ang mahal ng gamot ng choletiasis. Ay, wala pa naman libre noon. Kailangan mo bilhin. Tapos ang nireseta sa akin is 500 per day ata ang Ano na yun, yung nireseta sa akin, yung may kamahalan siya. Yung, inintuan ko muna yun, yung nireseta ng doktor, tapos tinutukan ko kung ano iniinom ko noon sa kidney, yun din ang iniinom ko dito sa gallbladder. Kaya sabi ko, baka sakaling matunaw siya. Kung halimbawa, ano lang naman kung paniwala kasi ng iba, baka ano, cholesterol. Oh, sinubukan ko. Tapos, ayan, after 6 months ako, hindi nag, ano, after 6 months ako bumalik ng doktor, nagpa-ultrasound ako. Ang 0.2, lumaki siya kasi, kumbaga, naging 0.6 siya, kumbaga, dahil hindi ko, kumbaga, baka hindi ko dahil ininom yung, kumbaga, hinintuan ko yung mga inireseta ng doktor sa, inireseta kasi mahal nga eh. Hindi, ano lang man hanap buhay ng asawa ko, tricycle, syempre, medyo kamahalan ng gamot, umasa ko doon sa herbal. Hindi nakuha yun. Ang 0.0 naging 0.6 siya. Ayan. Tapos, so, yung nireseta ng doktor, ibang doktor naman ang pinuntahan ko eh. Ang nireseta niya na gamot, yung Urodil. Urodil. Oo, tama, Urodil. Medyo makamahalan din yun kasi ang twice a day kainom nun, parang 60 ata isa nun, 60, 80. Yan. Medyo mura-mura lang siya konti doon sa unang reseta ng doktor sa akin na 500. 500 three times a week ata inumin yun o ano, basta ganun. Ayun, yun ang Urodil naman, twice a week mo inumin, maghapon. Tapos, 60 or 80 ba na pagkatanda ko ang halaga nun. So, bali isang buwan lang yun ang inano ko. Sabi ko, ano na, okay na siguro yan kaysa isang buwan, baka nawala na rin yun. Tas, ayun, after ng isang buwan, nagpa-Manila kami ng aking mga anak. Pumunta kami doon sa kuya nila. Tapos nung sa Manila, kasi naramdaman ko kasi sa Manila kasi, wala, ano, kumbaga hindi sila nagluluto. Ang anak ko, tamad magluto. So, bali, kain sa labas, kain sa labas. Ano, siyempre, mamantikain, mga kinakain. Naramdaman ko talaga, guys. Umiiba yung pakiramdam ko kasi sabi ko parang nag-aano yung sikmura ko, parang Kinakabag ako. Sabi ko, ay nako, sabi ko, baka ang ano ko hindi talaga naalis doon sa gamot na ininom ko kasi isang buwan lang hindi ko natapos. Kasi dapat yan 3 buwan yan tuloy-tuloy. Naramdaman ko ngayon. Ayun, bali hindi ako kumakain ng maayos kasi sabi ko ako mahirapan. Na ano ko lang yung pagkain ko. Ina-budget, kumbaga, ano, kinokontrol ko mga kinakain ko. Kaya hindi ako ganong nabubusog, parang hindi ako nag-enjoy noon sa Manila pagpasyal namin kasi pumunta pa kami ng Baguio. Naramdaman ko kasi na medyo nahihirapan ako sa kabag. Para lagi kang hindi ka komportable sa mga kinikilos, ganun. Tapos pagbalik namin dito sa Palawan, kasi taga Palawan kami, nagpa-ultrasound ako uli kay sabi ko ganun, para akong tarangkasuin, sabi ko para akong lalagnatin, nagpa-ultrasound ako. Sabi, nagulat ako guys, lumaki nga, kaya pala na parang ano, parang iba na talaga pakiramdam ko kasi naging ang ano ko, ang choletiasis ko naging 1.2. Naging 1.2 siya guys. Di ngayon, sabi ko ganun, aroy, sabi ko, ano ba ito? Di, sabi ng doktor, ituloy-tuloy ko yung gamot kasi para malaman kung talagang mabisa doon sa gamot niya. Kasi kumbaga ako, hindi ko kasi sinabi sa doktor na hinintuan ko eh. Ang sabi ko lang kasi, hindi ko lang nabili yung gamot na nireseta kay sabi, panibagong reseta siya. Ganon pa rin, yung nireseta niya na yun. Basta ituloy-tuloy ko lang yun. Tapos, alam mo guys, 2 months. Binili ko, bale, pang 2 months na gamot. Tapos, hinintuan ko 2 months. Tapos, may nakita akong gamot na ano sa drugstore. Yung alingatong guys. Sabi ko, nakita ko kasi parang kasama dun yung gallbladder, kidney stone, ganun. Eh, ano naman yan? Herbal naman. Kaya parang panatag ang loob ko na inumin. Yung ganon. Yung herbal na yun. Kaya, binili ko, hinintuan ko muna yung nireseta ng doktor na yon na ano ko. Hinintuan ko, try ko yung, ano na yon, yung alingatong capsule. Nung pag-inom ko guys, 3 days pa lang inom ko, parang naramdaman ko sumasakit yung balakang ko. Di ngayon kinakabahan ako. Sabi ko, uri, ang tapang naman ito. One capsule lang nga yung inom ko noon after meal. Kasi sabi ng ano, ng Ng sales lady, tinanong ko kung paano ang inuman. Sabi niya, one capsule daily lang daw after meal. Sabi ko, di yan ang sinunod ko. After meal ko iniinom. Pero naramdaman ko parang nang ano yung kidney ko, yung balakang ko parang may kumikirot-kirot. Tapos, parang ano din siya, yung doon sa sikmura ko. Parang normal, basta iniinda ko lang yung balakang ko. Di inayaan ko lang mga 1 month ako nag-inom. Kasi bali, di ba, kasi bumalik ako sa doktor, naging 1.2. Tapos 2 months ako nireseta ng doktor na yung gamutan, inintuan ko. Tapos nag-ano ako, nag-alingatong. After ng 1 month na nag-alingatong ako, kaya sabi ko ganun, naiisip ko baka mamaya yung kidney ko masisira kasi sabi ko parang naramdaman ko ng ano siya eh. Parang kumikirot siya once na umiinom ako, tsaka nangangalay. Sabi ko, ang tapang naman itong alingatong. Eh ngayon, at pa-ultrasound ako after 3 months, pa-ultrasound ako. Natuwa ako nung sinasabi ng ano, ng nag-ultrasound sa akin kung ano dating problema ko. Sabi ko, may choletiasis ako. Sabi niya ganun. Ano dati sukat ng ano mo, ma'am? Bato, sabi ko. Dati kasi 1.2. Sabi ko, bumawas, ma'am. Sabi niya, oo, bumawas siya. Naging 0.8. Nagpasalamat ako. Sabi ko ganun. Tapos, ay, thank you. Tapos, ganun. Kaya sabi niya, ma'am, sabi niya, may problema ka ba sa, ano mo, sa kidney? Sabi ko, wala naman po, bakit po? Sabi niya, kasi meron akong naririnig na, ano, sa, ano dito. Sabi niya, pero i-ano lang natin, sabi niya, evaluate na lang po natin yan. Sabi niya, ganon. Di ngayon, nung nilabas yung, kwan, yung findings ng ultrasound, ando nakalagay doon sa ultrasound is parachymal. Di kinangin, reviews ako. Sabi ko, ano ba yung parachymal na yan? Ito siya, oh. Kasi ang ano ko na ito, 2022, wala pa yan dito, choletiasis lang nakalagay. Tapos, ang sumunod ko na ultrasound, ang sumunod ko na ultrasound na naging 1 point, nag-ano siya, naging ano pala siya, naging 0.7. Kaya lang doon sa ano niya, sa impression niya, wala pa pala akong ano noon. Wala pa akong Ay, ito na yan. Ito na yan siya guys. Oh. Ayan. Yan. Nagkaroon ako sa impression minimal hepatorenal ascites. Ay, hindi ko naintindihan yon. Sinearch ko lang yun sa YouTube para malaman ko kung ano. Tapos sumunod yun, hindi pa rin nawawala yung choletiasis ko. Tapos sumunod, renal parachymal disease, bilateral. Bilateral. Tapos sumunod, pelvic cholestasia bilateral. Ayan. So kinakabahan ako nun. Kung sabi ko, hala, nagdagdagan man ang sakit ko. Nag-inom lang ako ng ano, ng alingatong. Hindi ako naninira ng mga ano ng alingatong ha, pero yan ang totoo. Sabi kong ganun, hindi ako naninira ng produkto nila, pero kasi nag-try ako 1 month. Ako nag-try. Baka siguro hindi hiyang sa akin o talagang matapang lang siguro yung gamot. Tapos, hinintuan ko kasi ito nang lumabas sa ultrasound ko. Hinintuan ko, tapos binalik ko yung gamot ng nireseta ni Doc, yung ano na yun, yung Urodil, Uridisol, yun. Binalik ko siya guys. Kaya, ayan, sa sunod ko na vlog, papakita ko sa inyo kasi nag-advise yung doktor para hindi daw ako mag-ano, para hindi daw ako ma-stress. Kasi meron naman minsan yung ano ng ultrasound na nagfe-fail. Para for sure daw magpaano ako CT scan. Para sure. Ayan. Pero yung reseta, ininom ko uli, inintuan ko na yung alingatong. So, update ko lang kayo sa sunod na vlog ko guys. Bye muna.